Karton nga, ordinary. Eh, sa amin po ito. Ayan po yung packaging namin. Ayan oh. Ayan, may Kafarmers. Tapos, ito, may telephone number. Tapos, naka Manila paper. Tapos, ito yung ano, yung naka metallic foil. Ayan na, isang magandang buhay. Papunta tayo sa taas, mga Kafarmer. Medyo stress tayo. Yung freezer, di na alam ang gagawin. <laughs> Ay, ano kaya mangyayari sa atin? So, ayun. Kung ang problema, ha, sabi ko, kung ang problema ay kuryente talaga. Inaano ko na si Kuya, patulong na ako kay Kaenteng. Sabi ko, pagdating ni Marvin, pakisilip ka ako. Para at least dalawang utak ang titingin. So, may ano pa naman, meron pa namang pagka oras, pero halos paubos na. Kaya sabi ko, kung talagang kuryente ang problema, eh bibili na tayo ng generator na kayang paandarin ng yun, rekta na. So, hindi na tayo, kumbaga until ano lang, mapalamig lang natin yung mga baboy. Kung maganda, medyo mapatigas, importante hindi po masira, may mapaglalagyan tayo. So, yun po ang solusyon. Ay, hirap. Kahit mga 12 kVA siguro pwede na. Kasi pagka <clears throat> nyari, hindi naman pagaganahin yung kunyari, let's say nag brown out lang, eh sa bahay tsaka yung dito, paikot lang, okay na. Kasi pag nagpalagay po tayo ng sariling transformer, magiging industrial na yung ating sabi ni Kuya eh, lalong tataas daw yung babayaran sa kuryente. So pinaka the best, yun nga, kung generator, generator na lang. Wala pa si Marvin, pumunta pa daw ng Carriedo, nakamotor, kawawa naman. Pakaaga. Nasa na kaya yon? Eh, may activity pa naman mamayang hapon. So medyo ano tayo, 16 orders pala tayo ngayon. 17 or 16, di ko alam. Hindi ko masyadong na-check yung ano eh. Kasi merong hindi, sa mga hindi pa po nagbibigay ng down payment. Pero yung mga repeat orders, wala po tayong problema. Kahit ano, yung mga baguhan lang po ha, pa sa mga baguhan. So ayan po mga Kafarmer. Kaya ako ay medyo namumroblema kasi kung apat lang sila, mahihirapan tayo. Kailangan natin. Ang gulo na naman yan. Maganda sana kung mapagana na ito. Ay ano na, ibig sabihin, wala na akong iisipin, di ba? Yung stock na lang. Talagang sabi ko, ang December, grabe talaga ang stress na dinadala. So ako naman, aminado, andun pa tayo sa stage na nag-i-improve yung baga nagle-level up, kaya medyo nahihirapan level up. So ito nga sana, another level up. Kaya lang hindi po Mapagana. May nag-comment si Kafarmer, kalimutan ko pangalan. Sabi niya, Kafarmer, palitan mo yung wire. Diretso daw po ito, gamitin ng number 1. Yung malalaki daw yun, sabi ni Kuya, parang pentel pen. From there to ano sa main ano linya, tas diretso na dito. Yun ang ano. Pero sabi naman ni Kuya, baka may problema lang sa thermostat o sa ano, titingnan natin, sabi niya pagka dating ni ano ni Marvin, para at least dalawa kaming magche-check. So ayun po. Pero kung sabi ko nga, kung hindi, at kung yun talaga ang problema, yung kuryente, eh di wala tayong okay na, masosolve na natin. Eh sana may makuha tayong generator na mabilisan. Kahit 12 kVA siguro pwede na yun. Huwag naman masyado mataas, masyado nang mahal. So doon lang tayo sa 12 kVA. Eh pwede na yun, mapatakbo yung motor dito, mga kuryente dito, ref dito, sa bahay. Just in case na mag brown out. Pero ang ano lang naman po kasi talaga ito. So kung sa ngayon, habang ano, yun lang ang paggaganahin niya. 'Di ba? Generator lang muna ito. Sana ano. Ay, Panginoon. <laughs> Kagabi, hindi ako makakatulog. Alam niyo yung pag may inaalala ka, may nakaano sa dibdib mo, yung baling ka ng baling, gusto mong matulog, pero halos napapanaginipan mo yung problema, iniisip mo kung anong solusyon, paano kaya, tapos may kaba kang nararamdaman. Ganun po yung naramdaman ko. Kaya siguro ang sakit ng ulo ko ngayon. Ay, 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 ay. Tapos mayroon palang ano ka, kailan ba? Nakita nyo ba yung sinend namin? May nagrereklamo, Kafarmers lechon daw. Sunog na sunog, nakalagay sa, ang gamit po na karton ay ordinary karton na, alam mo yun, yung parang karton ng electric fan, tapos tinupi-tuping ganun. Sabi ko kung ganun, sabi ko, ma'am, hindi po sa amin yan. Kung yan po yung lechon, hindi sa amin yan. Disappointed daw yung nag-order kasi sablay talaga. Sabi ko, hindi po sa amin yan. Nag-message sila doon sa nag-recommend sa amin na yun nga, sablay daw, disappointed daw. Sabi ko, sinend ko yung aming packaging. O, so hindi, oo, hindi po talaga kasi siya naka-open lang, tapos sa ang karton nga ordinary. Eh, sa amin po ito. Ayan po yung packaging namin. Ayan oh. Ayan, may Kafarmers. Tapos ito, may telephone number. Tapos naka Manila paper. Tapos ito yung ano, yung naka metallic foil. Yung sa kanya open lang. Tapos sa dalawang karton pa nga ata yung pinagdugtong eh, no? Oh.
Tapos ayun, na-confirm. Sabi niya Kafarmer, pasensya na, sa iba pala naka-order. So ayun, hindi ko maintindihan kung bakit nadawit kami. 'Di ba? Na bakit na-involve kami na pwede din sana hindi naman ano, sa iba nag-order, hindi alam nung nag-order na hindi pala sa Kafarmers yun, nagtanong, sinabi na, oh, sa amin, oh, dito yun, dito yun, pwede din ganun. Sabi ko kay Papa, or yung nagpapabili ng lechon na mahalan dito sa amin kasi siguro may mga difference na 1,000 or baka mas mataas pa. Yun naman po kasi ang kaibahan. Kasi talagang sabi ko nga, may mabibili po kayo mura. Pero ayoko na pong dagdagan kung ano man yun. Basta yon, may mura po talaga kayo mabibili. Siguro na ano, doon na lang tayo bumili. Parehas lang. So ayun. Eh, sa amin naman po kasi talaga nakikita nyo naman, alam na kung galing po kay Kafarmer Anthony, kikita nyo naman po yung mga baboy. Hindi naman po natin pwedeng baratin yun, di ba? Pinipili natin, may screening tayo sa mga baboy dito na as much as possible talaga, eh, mabantayan natin na maganda po ang maibigay sa inyo. Although minsan sumasablay, gaya nung nakaraan, talagang sabi ko nga mahirap pong pumili ng baboy. Medyo kung munat, <laughs> eh, ayun, hindi sila sanay na gano'n, nagreklamo. Sabi ko babawi na lang po ako sa susunod. Tapos yun nga, yung hilaw, kailangan natin bantayan ng maigi. Kaya pinupukpok ko itong mga ito. Pag may hilaw, nako. Yan naman minsan overcook. <laughs> Pero gano'n talaga. So, ayun. Hopefully ay maayos ang freezer natin. Ayan oh.
Oh, Pangasinan.
From Pangasinan.
Oh, pumunta ako, dumayo kami ng Arayat.
Oh, tapos ayun, ito lang ang dala nyo?
Hindi, kan duman lang kami dyan sa Arayat.
Ah, kala ko.
<laughs> Kasi may Christmas party.
<laughs> Ayun.
Yung sa taga Aurora, yung sa kapatid ko to.
Saan po sa Aurora?
Sa Dipaculao.
Ah, bale. Hindi ba na ano na bagyo masyado? Medyo nadali, no? Kasi sa Casapsapan, sabay ano kami doon madalas.
Ito na Kafarmer, La Union. Ah, panood kayo sa channel ni Kafarmer.
Ayan. Ayun oh, bati ka na.
<laughs> Shoutout sa mga customer ni Kafarmer. Sarap ng lechon dito.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan na. Ang lalaki ng order namin ngayon. Oh, ayan oh. <laughs> Malalaki. Ayan, oras ha. Guys. Oh, yung lechon daw. Karga na. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Oh, Kafarmer, 10,000. 5 you deposit.
Ay, nako. Medyo stress ako sa...
Sarap kasi. Yung oo, nakaraan New Year, last year, New Year.
Natikman mo na ba to? Ah, saan? Sa...
Dito pa rin.
Ah, oo. Salamat, salamat.
Pero naku, kinuha ko nakaraan yung kwan lang, 10,000 lang. Kasi sapalan natin, sabi ko, nakikita lagi sa vlog ni Kafarmer, sabi ko.
<laughs> Ayun na.
Kaya may parte, sabi ko, yung doors ko.
Ay, solve sila doon. Solve sila dyan.
Mm.
Ayan. Yung sarsa, nasa baba pa. Oy, daanan mo na lang doon sa baba. Nandun sa bahay.
Mm.
Tawag ka lang doon. Nandun na. Pabalot na rin naman po yan. Ito, saan nyo dadalhin daw?
Diyan sa kwan, sa Mateo Arayat, may Christmas party kami doon.
Ah, San Mateo.
Mm.
Diyan na lang. Kasya ba?
Kasi yan, diskarte na lang Kafarmer.
O sa bagay, isa, tapos dalawa sa likod.
<laughs> Hmm.
Pwede naman. Ganda ng ano ah, motor ah. Pang ano ah, pang pamilya.
Hmm.
Ayan, punta po ito ng San Mateo Rizal, hindi. Diyan lang. Arayat!
Raya! Raya! Thank you.
<laughs> San Mateo, Arayat.
Thank you, Farmer!
Salamat, ingat po, ingat. Enjoy the party!
Oh,
<laughs>
Lutong! Kay Kafarmer yan.
Ayan, oh, medyo malalaki po yung iba nating baboy. Swerte na naman ang makakuha. Tapos ayan, fully book yung ating mga delivery man natin. Si Romel babalik uli. Ah, tatakbo naman siya ng kina Tita Leonie Paras. Kaka-order lang po nila noong kailan ba? 21? 20, hindi. 16. Tapos ngayon may order na naman po sila. Ah, pero nag-ano muna siya kay Bernadette Gonzalez. Yan, happy birthday po sa inyong anak. Peace na shoutout ni Romel mamaya. Pa, ano natin, singit natin, nakalimutan ko. So ayan, Ma'am Bernadette Gonzalez, marami pong salamat. Suki din yan. Ah, shoutout po sa inyo. Maraming salamat syempre sa walang sawang suporta at pagtangkilik ng aming lechon na yan. Suki din po si Romel doon sa delivery. Tapos si Mario kanina maagang maaga din. Oo, ayun. Shoutout pala kay Leo Chavez. <laughs> Na-enjoy daw nila yung native na manok. Favorite pa nila tinola yon. So, buti naman brother, na-enjoy mo. Patay na yung ano natin. Papalitan natin tong mga to. Hindi na nagbubunga yan. Balik muna ako doon. Ah, sakit na ulo ko. Minom na ako ng ano, hindi ko na kaya eh. Ah. Pa talaga pag nagagawa ng puyat ano.
Kaya ang gagawin natin, tutukso na akong maghanap-hanap ng generator ah. Baka mabitin tayo sa oras. So ayan na. Anong oras na ba? May order pala ngayong anim, mga farmer ha. Isang order lang, anim na 40 kilos. Medyo mabigat yun ah. <laughs> So ayun, actually matagal na yun eh. Naka-discount sila ng malaki doon ah. So ayun, wala tayong magagawa mga farmer, talagang ganon. Ano ba to? Magpi-pick up ba ito o naligaw? Sino ba ito? Yan, mukhang naligaw lang yata ito ah. Magpi-pick up ng lechon siguro to. Ano po ngayon eh? Ilan lang ba ang deliver? Tatlo lang yata. So may dineliver din sa San, ano dito, Holy Child, dating school ni Chichi. Ah, sino ba ito? Ano ba to? Ah! Wait lang. Wala, di ko dala. Ayun pala, mga farmer yan. Akyat tayo, silip tayo dito. Nakuha na yung ano, dala ni Mario, anim na lechon. Going to Mexico ata yon. Silipin natin kung ilan pa ba ang naandito. Tapos si Rizal naghatid nga, Holy Child. Kailangan mapagana na ito. Kaya pala hindi gumagana daw, hindi pumipitik yung magnetic starter niya. Nabili niya, hindi pang 3 horsepower. Pineke daw siya nung nabilhan niya. Ngayon, ginalugkog yata yung Quiapo. Wala daw makuha. Yun lang. Sabi ko nga kay Marvin, ano ba, yung generator parating na bukas. Ngayon, pwede ba akong paandarin lang natin? Kung mapapaandar kahit wala na yung magnetic magnetic na yon. Dire-diretso. Ngayon, pag importante mapalamig natin yung baboy. Ngayon, pagka malamig na siya, nagpatigasin na lang. Yun ang pinaka, wala na tayo ibang solusyon. Di kung tumigas na po, pwede mo nang patayin uli yung ano, di ba? At least safe na yung kung ilang piraso. Importante, gusto kong mai-ano yung ano nila. Nakakuha na ba yung mga nandun sa dulo? Yung mga unang dumating, wala na yan. Ambulansya. O, yan na yung dalawang 30. Dalawang 30 kilos kay Doktora. So okay din po ito. So okay din siya. Actually, kumuha siya ng 20. Last time daw, <laughs> nagalit siya. Nag-order ata sa iba. Hindi sinoli daw. Galit na galit. Kwento lang sa akin nung ano, nag-deliver. Ah, oo, nag-pick up dito.
So ayan, marami tayo ngayon. 16 piraso. Meron pa ba ditong pipick upin? Sa loob? Ako kunin din yon. Oo, kay Ed Espino. Shoutout pala kay Aris Totel. Farmer Aris. Ayan. Oo. Okay naman, magaganda naman yung mga baboy natin. Tapos ayun, malupit talaga yung nagreklamo. Nakita mo ba yon? Yung karton, kaya nagtataka ko, di kaya gumamit si Puroy ng ibang karton dahil nasunog niya. Ah, baka ka ako nasunog niya tapos palitan natin karton para sabihin hindi sa atin galing. Magreklamo.
Iba yung karton niya.
Ha?
Iba yung karton.
Oh, parang ano lang, karton na electric fan eh. <laughs>
O hindi naman tayo gumamit ng ganun.
Oh, hindi tayo gumagamit ng ganun. Kasi tayo yung sa kahit sa sigarilyo, maganda pa din yung cut natin eh.
Pinagano ng ano talaga.
Oh.
May cut naman yun eh.
Dati sa sigarilyo po ang ginagamit namin, pero makikita nyo, ganun pa rin yung itsura. Pero matagal na po kaming hindi gumagamit niyan dahil kailan ba? Matagal-tagal na rin namin gamit po ito eh. Siguro magto 2 years na rin itong aming logo na yan. Tagal na. O more than 2 years na rin namin gamit. Eh, last week lang daw in order ata. O, piyesta ata ng Kupang. Taga Kupang eh. Kailan ba yon? Friday no? Oh. Hindi yan kay ano. Yung dalawang 30 yan.
Ah, hindi dito.
Oo. Yung pang alas 3. Yung kay Doktora po no. Oo. Ambulansya eh. Ayan na. Bayad na yata yan eh. Alam ko nag-GCash yan. Ayan na. Medyo busy tayo ngayon. Namimiss ko yung ganito. <laughs> Sunod-sunod <laughs> pick up. <laughs> Dati. Ngayon kasi marami na po ang delivery. Talagang halos yung iba nagbabayad na para i-deliver kasi medyo malayo tayo, pero yun naman po. Lalo na yung mga repeaters, talagang ano na. Ayan oh. Dungis ni Rambo ah. <laughs> Uy! Nag-ano? Parang nakababa kasi siya eh no. Dapat nakaangat to eh ng konti eh. Nakaganon talaga. Ano natin. Farmer Ed Espino and Aris. Baka order po ito ni Idol Dennis Espino ah. Dating basketballista ng Santa Lucia Realty. Number 16. Oh, tama ba ako? Magaling sa mid-range jumper yon mga ka-farmer. Dennis Espino. Short jumper, low post. Tapos short jumper. Alam ko mahaba din ang karir niya.
Okay na tayo mga ka-farmer. Uwi na tayo at <laughs> gana yan, gana yan. Makukuha yan sa panalangin. Ibibigay yan. Talagang may dahilan kung bakit. Ganon. So, tingnan-tingnan lang natin. Ito, project ni Bebe. Tingnan niyo naman po kung gaano nakaganda yung dalawa. Kahapon nga dinidilig ni Papa Yam. Sabi ni Papa Yam, maganda na nito ah, parang ano na. So, yan, nagpalagay uli si Bebe. Gagapang yan. Ito, mga susunod nating project. Talagang photo bomber pa yan. Pero pag nalinis na natin yan, at napantay natin ang kaunti, oh, gaganda yan. Malakas ang amihan. Ayan. Kachat ko kanina yung <laughs> hindi nagreklamo. Actually nagpapasalamat ako na na-open yung ganyan ano, na may nagchat tapos sinend yung picture. At least nalaman ko po na kumbaga ano, hindi natin alam kasi ini-insist daw ng tita niya na ang order ay dito. Eh sabi ko hindi po talaga eh, hindi talaga po pwedeng sa amin yan eh. Dahil unang-una yung box pa lang, yun na yun eh. <laughs> So ayun, sabi ko sa kanila, pa-check ng maigi. Mabilis lang naman imbestigahan sino yung nag-order. 'Di ba? Kung tita niya, tanong niya kung saan siya nag-order kasi baka mamaya naligaw ng ibang lechonan. So ayun. Pero dapat, di ba, ka-farmers, ayan po, nakapin tayo. Kung sa page naman, pwede din naman pong may gumagamit ng ka-farmers lechon na name, na kumbaga nagha-hack sila ng mga pa-order tapos sa ano no, baka mamaya ganun nga nangyari. So ingat po tayo sa fake accounts na ano, baka mamaya nagamit na po yung ating Facebook page. Marami talagang scammer ngayon, so pwede rin yon. Kaya sabi ko nga dapat maimbestigahan talaga. Shoutout pala kay Ate Mar Malyari. Ang wallpaper niya ganito. Ayan. Yung picture na yan, ang kanyang wallpaper. Oh, ganda. Oh, sana umulan. Ate, wala na tayong magic ng hingi ng ulan eh. Di na tayo na ano. <laughs> Ay, nako. Pakita ko lang yung mga bogis ni Bebe. Ang gaganda. Oh, farmer, ah. Tingnan niyo naman. Oh. Ganda, di ba? Shout out kay Tita Susan Laconico, mahilig sa flowers. Di ba? Oh. Beautiful. Tingnan niyo naman. Wow.
Ayun, nag-pick up ng lechon yan. Thank you! Ah, babalik daw sila dito para kumain. So ayan po, hanggang dito na lang at ako'y busy dahil nag-vlog tayo sa Pigeon. Tapos diniscuss ko din po pala sa kabilang channel yung aquarium kasi doon ko na in-upload ano, kung magkano inabot. Ah, ayun, doon nyo na lang po panoorin. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.